Hello guys, kain po tayo ng tanghalian. Oh, mukbang native na chicken.
Misamo ko, misamo.
Yan, yan. Native na manok.
Native na chicken, may papaya.
Yan ang nagluto. Si Maggie Lamig.
Ayan. Kinuha.
Yung mag-asawa.
Kaya may papibot ko.
Ay, anak nila si Butchong.
Kinuha dito sa backyard, front yard ang papaya, ang malunggay.
Yan, naririnig nyo? Nagsasalita pa. Yan.
Hmm. Mm, yan. Gusto mo din pala mag-TikTok. Ay, ako nagba-vlog. O, yan.
Sarap yan. Native na manok.
Mm. Bang.
Sariwa lahat.
Luto sa kahoy. Luto po sa kahoy.
Hindi po ito luto sa kahoy, luto sa apoy. Apoy po ang ginamit na para maluto siya. Guys, ang sarap. Oh, may tuyo pa kami. Nahuli lang sa irigasyon yan, tuyo.
Ay, wala, ay na, na dito yun. Dawat man. Mm, yan, guys.
Iba ang lingwahe nila dito, Ilocano. Ilocano.
Kain tayo ng native na manok.
Mangan. Naimas.
Yung native na manok, alaga.
Oh, TikTok. Uy, one thousand views ka agad.
Yan.
Mm.
Pag masipag kang mag-alaga, tanim, makakain. Kaya lang kami hindi nagluto, pinaluto lang. Yung nagluto, kain kami, sama-sama. Ayan, yun. Ayan. Ayan, o, kita yung kaldero dun sa ibabaw ng lamesa. Ala, dito ito yung Margie. Margie. Margie tuloy.
Dati man, di ko na kahit ko.
May imas na. Imas pa ko mga arroz caldo ay ah.
Papaya.
Lumasa yung papaya sa ano, sabaw.
Arroz caldo.
Oh.
Mahinog na eh, no?
Mm.
Papaya mo yun sa harap?
Mm-mm.
Papaya ko.
<laughs> Papaya ka nun ang kun. Ano?
Bardi, nakwento na sa'yo, yung tubo. Nakwenta na.
Mm, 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 mm.
Alin?
Vlog ako.
Di ka ba tapos mag-vlog?
Nga, eh, five minutes?
Wala, one seconds lang da.
Eh, TikTok.
Pwede na.
TikTok lang yun. Short, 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 short video yung sinasabi mo, TikTok.
Kaya, konti viewers mo ako, followers ko.
Mm.
Better na yung followers ko.
Two hundred
Kay mama mo.
fifty-nine.
Hindi naman ako nagti-TikTok.
Nakamahal anak ko.
YouTube ako.
I-subscribe niyo po si Mama.
Thank you sa nagluto ng tinolang manok. Mm.
Nagko-comment nga ako dun eh.
Kasi kaysa kapag bibili ng feeds dun sa iba, eh, meron ka namang ahente na mas murang di-deliver, siya mag mas mura. Hindi pagpangit yung produkto niya, huwag natin bayaran yung feeds sa kanya. Pinahamak mo kami.
Pero sumiyang ni Busmain. <laughs>
Sabi niya kanina, busog.
Ano, nanano mga may nangan si tarakitak.
Hmm?
Nanganak tarakitak, agap-apa ni Bensong kini Nicole.
Maganda alam mo naman din eh.
Agap-apa ni Bensong kini Nicole, <laughs> Giselle.
Hmm.
Oh.
Ganun ba? Ganun ba?
Iba klase yung tinola nyo, pag magtinola kayo, konti sabaw. Sa amin, panay sabaw.
Yeah.
Hindi kasi masarap kung yung sabaw ang mga kadami.
Para mas malasa niya.
Kaya bayang ka?
Sa amin, asin talaga sabaw.
Nadat.
May dala pa silang picture talaga.
<laughs>
<laughs>
Ginaitapin ng ginay ka.
May ano pala ako doon? Ganyan na na-ready na ang dala.
Nagbuludan niya ito, drill.
Okay?
Na, dire ko nga.
Awan.
Kumamano ang boy.
Ito dito.
Sika bumulod ah.
fifty lang yun.
Ang udah kang aron. Napudot unay.
Yung maliliit, maliliit lang.
Sika bumulod. Baka di na kayo sa buludan mo ah. Meron din.
Balong, kain tayo, balong. Balong kayo ni auntie. Halika, dito, ang daming ulam.
Hala, ay guys. Wala. Ayaw. Ayaw na ni ante.
Uy, sino naman to?
Ayaw na ni ante.
Eh sir, may bago tayong tatlong followers.
<laughs> Ayan. Mm, tapos na five minutes. Napakita ko yung tinola. Ayan. Ayan. Mm.
Nakatalo ka na.
Sarap.
Pagyan ah.
Sabi mo mukbang mama kaya mabilis ako.
Mm. Bye guys. Thank you for watching. Please like and subscribe. Ingat po tayong lahat. Mainit. Inom po ng madaming tubig.
Yung tubong na ano.
Mainit po ngayong panahon na to.
May Marcos.